Ganyan talaga pag mga politiko. Mabibili, parang si Fernando Poe Jr. yung mga yan eh. Mabibilis bumunot. Lalong lalo na pag may camera point. Kuya! Magandang ano po, tanghali. Okay lang ba sa'yo mag-solicit, kuya? Ano po, nanalo kasi ito ng Lakambini. Pumasok sa Magic 5. Kahit magkano lang, kuya. Ay, Magic 5, Magic 10 pala. <laughs> Na paano yung ano ni ate, kuya? Yung dito niya?
Ano, thyroid? Opera yan sa thyroid.
Ah, okay.
Kung ano lang, nung Biyernes lang kami nakalabas.
Ay, okay po. Ay.
Kaya medyo makasakit sa bulsa pag ganyan.
Oo nga po eh. Ano yan, mabuti may pensyon na si kuya, no?
Ha?
May pensyon na si kuya.
Late lang. Tama lang ang ano, bayad sa lahat-lahat.
Opo.
Bahay.
Sarap niyan. Dito ang tindahan ni kuya eh. Naku. Pogi. Pogi. Ito si kuya. Tao po. Andyan mama mo, be? Andyan mama mo? Ay. Dito yung bahay ni ano, sino ba to? Si kuya yung nagpapagupit sa akin, si Ilonggo.
Sus, si Papa.
Ang pangalan nito, nak?
Mali ko.
Ay, te, kilala mo ako, te? Yun. Te, ano lang po kami, hingi lang po kami ng konting support lang, te. Nagsosolicit lang kami, te, para sa ano, sa Lakambini ng anak ko. Kahit magkano lang, te. Ano lang po, nakapasok po kasi sa ano, sa top 10. Te, maraming salamat po. Ano ka po? Wala si kuya, te? Ha? Nag-abroad? Ay, galing.
Antay ka na. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang iba, hindi ang mo kalihim. Ilaban na natin yan, te. Malakas bang ano yan? Mangutos? Wala na akong kakilala sa ano. Hindi. Kay Ami. Kay tayo nilaloma. Tiyaga-tiyagaan na natin. Ay. Kaya mo yung mga klase mo yung matatanda na hindi mawawala yun. Tayo na.
Saan natin sa college?
Naglalakad. Parang wala lang. Parang hindi naglalakad sa gitna ng kalsada. Si Ami.
Ha?
Saan ba sila dami?
So, ayun guys, andito na kami sa lugar na kung saan guys ay papasukin namin guys. Solicit lang kami guys. Ito eh. Hi, Tita Aming, magandang magandang magandang, alam ko naman maganda ka palagi. Asan si ano? Si Frank.
Frank.
Nandyan, nag-alaga ng apo. Alaga.
Ay, ito.
Basta.
Mayong adlaw.
Pasok.
Solicit lang kami.
Oo.
Hello po.
<laughs>
<coughs>
Di pa natapos.
Ah, konti na lang to.
Kalat. Malinis na, kaso lang wala pang talagang tatlong kwarto yan.
Ito, may tao dito.
Wala, wala.
At least mayroon kang sariling bahay, di ba?
Apat na kwarto, isang kwarto dito.
May 1 milyon na gastos nito, mahigit.
Meron na. Ay, meron pag binilang talaga, meron.
O, biruin mo yan.
Sa kwarto niya.
Kaya ang kanya-kanya ng kwarto yung mga anak mo.
Yung sa binata ko.
Okay.
Tignan mo yung mga ano niya, gamit niya.
<laughs> Ang haba nito ah.
Yan ang mga koleksyon niya eh.
Oh. Huwag kayong papalag dito ha. Ha? Dami ah.
May banyo rito dito.
Ito sino naman dito?
Yan sa buntis ko. Anak ko na bagong anak.
Ah, isa lang CR niya.
Yung isa lang dito sa taas.
Oh, okay. Pwede na.
Tama na, isa lang.
Pamilya lang naman kayo eh.
Oo, ano.
Buti kung uupa rito, mga nakatira. Ay, hindi mo na nilagyan ng rooftop?
Balak ko lagyan ko ano lang yan, yung bakal dyan sa taas. Kaso lang, para may tambayan sa taas.
Oo. Tapos ang gawin mo niyan to.
Pangit. Wala pang ang grades to eh.
Kaya pa yan. Pag college ka, college ka, doon, ang pinakamasayang ano talaga life.
Baba pa. Walang project na maganda eh.
Okay.
High school.
Darating ganyan.
Pagdating ng college, doon ka talaga maging seryoso na.
May mga humps, highway to, nilalagyan ng humps. Bad yun ah. Ayun, lalaki ng humps guys oh. La highway to, di ba? Ba't may humps to? Bawal to. Ayan pa oh, may <laughs> grabe guys. Lalaki ng humps. Ayun pa oh, point. Ayun pa oh, grabe oh.
Dito ako sa
Patayin na ka. Parang wala man lang kamag-anak yung patay na yun. Si Dodong Armado, balik tricycle driver.
Hindi mo ako, ay dali mo ako sa 30.
Nakailang ulit ka na sabi niya na.
Yan, dali mo na.
Yung kay Onit Hinson nak, kunin niyo yan ah.
500 na
Eh, labo yun.
<laughs> Nag-expect na 500.
Huwag ka na mag-expect ng ganyan. Mabigyan ka lang ng 50-20, 100, okay na yan. Hindi naman para sa atin yan eh. Lady in red. Nasaan yung kaklase mo?
Tayo ko pa yun.
Mamaya na ako.
Si Mang Kanor eh, no? Grabe, no? Yaman-yaman. 50 lang binigay. Samantalang yung tricycle driver, 100. Grabe. Pero pasalamat na rin tayo. Oh, dito ka na. Mag-iingat ka dyan ha. Dito ka magkita, babang oh. May logo na rito. Laki ng logo.